Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ngayon ay ipapaliwanag ko sa inyo ang pelikula na ipinalabas noong 2009, na pinamagatang Law Abiding Citizen. Si Clyde ay isang pamilyadong tao. Ang kanyang anak na babae ay gustong gayahin ang kanyang trabaho at gumawa ng isang bracelet para sa kanya at ngayon ay gumagawa ng isa para sa kanyang ina. Hiniling sa kanya ng asawa ni Clyde na buksan ang pinto. Kapag ginawa niya, siya ay biglang pinalo at dalawang magnanakaw ang pumasok sa bahay. Itinali nila ang mga kamay ni Clyde at ninakawan ang bahay. Sinabi ng isa sa mga magnanakaw, si Darby, hindi mo kayang labanan ang kapalaran, at sinaksak si Clyde. Ang kasabwat ni Darby, si Rupert, ay sinubukang pigilan siya, ngunit sinabihan lamang siya na tumahimik. Napilitan si Clyde na masaksihan ang panggagahasa at pagpatay sa kanyang asawa, at kapag nagpakita ang kanyang anak na babae, hindi rin siya ligtas sa kapalarang ito. Nakipag-usap ang prosecutor na si Nick sa kanyang kasamahan tungkol sa kaso ni Clyde. Nawala ang usapin kagabi dahil pinasyahan ng isang hukom na hindi tinatanggap ang DNA mula sa pinangyarihan ng krimen. Nagpasya siyang kumuha ng ebidensya kaysa pumunta sa paglilitis kasama ang kaso. Hindi siya kumuha ng kahit isang pagkakataon, na sinasabi, ang ilang katarungan ay mas mabuti kaysa sa walang hustisya. Nakipagkita si Nick kay Clyde na nagbigay sa kanya ng mga tala na sa tingin niya ay maaaring makatulong sa kaso. Itinabi ni Nick ang mga tala at sinabing pumayag si Darby na tumestigo laban kay Rupert na pupunta sa death row kasama ang kanyang testimonya. Si Darby ay masentensyahan ng hanggang 5 taon sa bilangguan. Si Clyde, na sobrang galit na, ay hindi makapaniwala. Nakiusap siya kay Nick na huwag kunin ang deal, ngunit napagpasyahan na ito. Ganyan ang sistema ng hustisya, hindi ito tungkol sa iyong nalalaman, ito ay tungkol sa kung ano ang maaari mong patunayan. Panalo daw si Nick para sa kanila, parang naglalaway sa mukha ni Clyde. Sa courtroom, itinanghal ang buong insidente na parang si Rupert ang pangunahing salarin. Tahimik na pinagtatawanan ni Darby ang asawa ni Nick na para bang siya ang susunod at pumirma sa plea deal. Sa labas, gumawa ng pahayag si Nick sa press tungkol sa desisyon at sarkastikong pinasalamatan siya ni Darby sa pagiging nasa kanyang sulok. Masarap kapag gumagana ang sistema. Nagmamasid si Nick mula sa malayo, nagulat pa rin sa kung gaano ka-unfair ang lahat. Pagkatapos ng isang mahirap na araw sa trabaho, umuwi si Nick sa kanyang asawa, na si Kelly, at para pakalmayin ang kanyang mga nerbiyos, kinausap niya ang kanyang anak na babae sa tiyan ng kanyang asawa, 10 taon na ang nakalipas. Ang anak na babae ni Nick ay lumaki na, ngunit siya ay abala gaya ng dati. Muli ay kailangan niyang laktawan ang recital ng kanyang anak sa paaralan, at hindi nasisiyahan si Kelly na labis niyang napapabayaan ang buhay ng kanyang anak dahil sa kanyang trabaho. Ngayon ang araw na si Rupert ay papatayin sa pamamagitan ng lethal injection at kasama ni Nick ang kanyang katrabaho na si Sarah. Nasasaksihan niya ang pagbitay sa halip na ang recital ng kanyang anak na babae.
Ang huling sinabi ni Rupert ay hindi siya ang responsable sa pagkamatay ng pamilya ni Clyde. Hindi na iyon importante kay Sarah at Nick. Si Rupert ay tinuturukan ng tatlong gamot na ibinibigay sa isang partikular na pagkakasunod-sunod. Sa halip na mamatay ng walang sakit, nagsimula siyang manginig at sumigaw sa sakit at namatay sa isang masakit na kamatayan. Malupit, napakagandang palabas. Ipinaliwanag ng warden na hindi nila pananagutan ang pagpatay sa lalaki, dahil hindi pa ito nangyari noon. Dumating ang isang pulis at iniabot sa mga prosecutor ang isang bote na may nakasulat na pariralang, hindi kayang labanan ang kapalaran. Nakilala ni Nick ang pariralang ito at tiningnan ng pulisya si Darby at hinanap ang kanyang kinaroroonan. Si Darby, na sumisinghot ng droga, ay nakatanggap siya ng tawag. Mahina ang boses at sinasabi ang lahat ng dapat malaman tungkol sa kanya. Nagiging paranoid si Darby. Ang boses ay nagsasabi sa kanya na tumingin sa labas ng bintana. Nakikita niya ang mga pulis na papalapit sa kanya mula sa lahat ng panig. Nagmamadaling lumabas si Darby at nagpaputok ng ilang putok sa mga sasakyan ng pulis. Nakatanggap siya ng isa pang tawag mula sa mahinang boses na nagsasabi sa kanya na kung gusto niyang manatili sa labas ng bilangguan, ay kailangan niyang mawala ang baril at magtungo sa abandonadong pabrika. Ginagawa ni Darby ang sinabi sa kanya. Sa kabutihang palad, habang papunta doon, nadatnan niya ang isang opisyal na natutulog sa kanyang sasakyan. Pumasok siya, kinuha ang kanyang baril, at pinilit siyang magmaneho. Huminto sila sa isang tahimik na lugar. Kinaladkad siya ni Darby palabas at sinabihan siyang lumuhod, ngunit bago iyon, tumawag si Darby at nalaman na ang kanyang tagapagligtas ay walang iba kundi si Clyde mismo. Sinubukan siyang barilin ni Darby, ngunit ito ay isang bitag na baril, sa halip ay naturukan siya ng isang paralyzing serum ngunit siya ay nananatiling may malay. Sa madaling salita, hindi makagalaw si Darby pero ramdam niya ang lahat. Pagkatapos ay pinigilan siya ni Clyde sa kanyang bodega at sinabi kay Darby na mararamdaman niya ang sakit na hindi pa niya naramdaman. Ginawa niya ang lahat ng kinakailangang paghahanda upang maantala ang kanyang kamatayan hangga't maaari. Bago niya simulan ang pagpapahirap, sinabi sa kanya ni Clyde na alam niya kung ano ang pakiramdam ng pagiging walang magawa, tulad ng 10 taon na ang nakalipas. Hindi mo kayang labanan ang tadhana. Sinimulan niya ang pag-record at sinimulang pahirapan si Darby. Pinag-uusapan ni Nick at Sarah ang pakikialam sa lethal injection. Pakiramdam ni Nick ay walang kinalaman si Darby dito dahil wala siyang utak para hilahin ito. Pagkaraan ng ilang sandali, natagpuan ng pulisya si Darby na hinihiwa ng 25 piraso. Ipinaalam nila kay Nick ang kakilakilabot na pangyayari. Napagtanto ni Sarah na ang tanging taong may motibo ay si Clyde. Ibinenta niya ang lahat ng kanyang mga ari-arian sa mga nakaraang taon, at pagbili ng mga ari-arian sa mga iba't ibang lugar. Siya rin ang may-ari ng bodega kung saan natagpuan si Darby. Papunta na ang police brigade sa bahay ni Clyde na mahinahong naghuhubad nang marinig ang mga sirena.
Pinalibutan nila ang kanyang bahay at malugod silang tinanggap ni Clyde, ngunit nakahubad. Siya ay inaresto at habang papunta sa kotse ay binigyan niya si Nick ng isang nagbabantang tingin. Sa lugar ni Clyde ay nakakita sila ng mga libro sa batas at isang punit na piraso ng dyaryo kung saan nagkamayan sina Nick at Darby. Nakaposas si Clyde sa silid ng interogasyon ng kulungan, sa kasamaang palad wala silang ebidensya laban sa kanya at maaari lamang umasa ng isang pag-amin. Nakatanggap ang anak na babae ni Nick ng isang recording tungkol sa kanyang recital at nakiusap sa kanyang ina na panoorin ito, ngunit tinanggihan niya ito, sinabing panonoorin nila ito kasama ang kanyang ama. Tahimik na pinapanood ng anak ni Nick ang DVD. Ito ay hindi ang kanyang recital, ngunit ito ay tungkol kay Clyde sa pagpapahirap niya kay Darby. Hinarap ni Nick si Clyde. Pinatay niya ang recording at gumawa ng isang maliit na pagkilos na parang ginawa ni Clyde ang tama. Inamin ni Clyde sa paikot-ikot na paraan na gusto niyang patayin sina Darby at Rupert at paulit-ulit na iniisip kung paano sila papatayin. Kinuha ito ni Nick bilang kanyang pag-amin at nagsimulang umalis, ngunit pinigilan siya ni Clyde, maingat na ipinaliwanag ang pang-araw-araw na gawain ni Nick at sinabihan siyang umupo, kahit na sinabi ni Nick na tapos na sila rito. Sinabi ni Clyde na anumang sinabi niya sa kanya ay hindi tinatanggap dahil hindi niya direktang sinabing nakapatay siya ng sinuman at alam niyang wala silang patunay. Kahit na natagpuang patay si Darby sa bodega ni Clyde, si Clyde ay nagmamay-ari ng maraming ari-arian sa buong bansa at masasabing isa itong set-up. Sinabi ni Nick na alam nilang ginawa niya ito, ngunit hindi ito tungkol sa alam mo, ito ay tungkol sa kung ano ang maaari mong patunayan. Sinabi ni Clyde na ibibigay niya ang kanyang buong pag-amin kung may magagawa si Nick para sa kanya. Gusto ni Clyde na isarado ang kaso. Pinagalitan si Nick ng kanyang supervisor na si Jonas dahil sa hindi niya pagtanggap sa deal. Ang isang pag-amin para sa isang tao kapag walang ebidensya ay medyo maganda. Malaki ang paniniwala ni Nick na pinaglalaroan sila ni Clyde. Muli siyang pinayuhan ni Jonas na gawin ang deal. Nakuha ni Clyde ang parusa na gusto niya, inilagay na siya sa kulungan. Ipinahayag ng warden ang kanyang kawalang kasiyahan kay Clyde. Sa silid ng hukuman, nakiusap si Nick na tanggihan ang piyansa ni Clyde. Sa kanyang depensa, inaangkin niya na siya ay isang masunurin sa batas na mamamayan at si Nick ay walang kahit katiting na ebidensya para mapanatili siyang nakakulong ng walang piyansa. Ang hukom ay hilig na sumang-ayon kay Clyde. Sinabi ni Nick na pumayag si Clyde na ibigay ang kanyang buong pagtatapat, ngunit hindi niya ginawa. Sa sandaling iyon, nagsimulang pumalakpak si Clyde, na nagsasabi na hahayaan na lang niya ang isang mamamatay tao pagkatapos bigyan siya ng ilang matatamis na linya. Totoo ba ito? Nagulat ang lahat dahil ilang beses pa niyang sinisigawan ang hukom dahil sa pagkaligaw ng landas bago ihatid palabas. Hindi siya pinapahintulutan na makapiyansa. Nang maglaon, sa silid ng interogasyon, inilarawan ni Clyde ang tape na ipinadala niya sa kanya bilang ebidensya, at gaya ng ipinangako, inamin niya na siya iyon sa tape.
Sinabi pa niya na mayroon pa siyang isang pagtatapat, ngunit kailangan niya ng kapalit. Pagod na si Nick na marinig ang kanyang panig. Binanggit ni Clyde na gusto niya ng chicken joy, beef stick, at mang inasal sa bilangguan para sa tanghalian. Bago umalis si Nick, inaalok sa kanya ni Clyde ang buhay ni Bill Reynolds bilang kanyang pagtatapat. Si Bill ay abogado ni Darby. Bumalik si Nick at sinabi ni Sarah na 3 araw nang nawawala si Bill. Si Clyde ay nagsalita sa camera, tinutugunan si Nick at sinabing kung gusto niyang buhayin si Bill, dapat niyang matugunan ang kanyang mga kahilingan bukas sa eksaktong 1 p.m. Kinabukasan ay dinala nila ang hiningi ni Clyde sa bilangguan, ngunit 5 minuto bago mag 1 p.m. nagpasya ang warden na i-double check ang mga prosecutor. Pagdating nila kay Clyde dala ang pagkain, pero 8 minutes late na sila. Nanahimik pa rin siya at sinabi sa kanila ang kinaroroonan ni Bill. Sinabi rin niya sa kanila na ang appointment ng 1 p.m. ay hindi para sa kanya, ngunit para kay Bill, kaya mas mabuting magmadali sila. Si Nick ay nagmamadaling pumunta sa isang helicopter at lumipad sila sa pinangyarihan habang si Clyde ay nakikinig sa kanyang iPod at tinatangkilik ang pagkain kasama ang kanyang kasama sa selda, na nagbanta sa kanya. Mabilis silang naging magandang magkaibigan, ngunit lahat ng ito ay gawa ni Clyde na kinukuha ang T-bone mula sa pagkain. Pinaandar niya ang musika at binigay ang controller sa cellmate para makaabala sa kanya habang sinasaksak niya ito sa leeg. Dumating ang mga gwardya sa selda ni Clyde at galit na galit ang warden. Natagpuan ni Nick si Bill na nakabaon na may oxygen mask. Patay na siya. Inabot sila ng 15 minuto upang makarating doon mula sa bilangguan. Kaya't kung nakuha ni Clyde ang kanyang tanghalian sa oras, si Bill ay buhay pa rin. Nakatanggap si Nick ng mensahe mula kay Sarah na nagsasabi sa kanya na pinatay ni Clyde ang kanyang kasama sa selda at inilipat siya ng warden sa piitan. Si Nick ay bumisita kay Clyde sa kanyang nag-iisang pagkakulong, nagtatanong kung ano ang punto ng pagpatay sa lahat ng mga taong ito. Gusto ni Clyde na panagutin ang lahat ng tao sa kanilang mga aksyon. Ibinigay ni Nick kay Clyde ang bracelet ng kanyang anak at tinanong kung ipagmamalaki ng kanyang pamilya ang paghihiganti niya sa kanilang pangalan, ngunit walang maramdaman ang kanyang asawa at anak dahil patay na sila. Nakipagkita sina Nick at Jonas sa isang opisyal ng gobyerno na may higit pang impormasyon tungkol kay Clyde. Sinabi niya na si Clyde ay isang ipinanganak na may taktika na pumapatay ng mga tao nang hindi sila kasama sa parehong silid. Kung si Clyde ay nasa kulungan, ibig sabihin ay gusto niya doon. Ang cellmate na napatay niya ay hindi basta-basta, ito ay isang killer na kinatatakutan ng lahat at iminumungkahi niya na hanapin nila ang susunod na target. Sinabi ng opisyal kay Nick na ang tanging paraan para pigilan si Clyde ay ang pumasok sa kanyang selda at maglagay ng bala sa kanyang ulo, dahil kung hindi ay hindi niya ito mapipigilan, dahil pinupuntirya niya ang lahat ng sangkot sa kaso ng kanyang pamilya. Pag-alis niya ay sinabi niya na kung gusto ka ni Clyde na patayin ay patay ka na ngayon.
Gamit ang impormasyong ito, pumunta sina Nick at Jonas sa hukom at humiling na labagin ang mga karapatang sibil ni Clyde at paghigpitin ang pagbisita upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Pumayag siya at pumirma sa isang dokumento. Tumunog ang kanyang cellphone at nang sagutin niya ito ay pumutok ito. Gulat na gulat sila. Binisita ni Nick si Clyde sa isang silid ng interogasyon sa bilangguan. Tinanong niya ito tungkol sa kanyang kasabwat at kung ano ang punto ng paghihiganti na ito. Nagalit si Clyde dahil hindi pa rin maintindihan ni Nick kung ano ang tungkol dito. Kung gusto niyang maghihiganti, pinatay na sana niya ang kanyang pamilya sa nakalipas na 10 taon. Binibigyan ni Clyde si Nick ng huling pagkakataon, palayain siya ng 6 a.m. o lahat ay mamamatay. Si Clyde ay inihatid sa isang maximum prison na nag-iisa na sinasamahan ng maraming mga gwardya. Nagkita sina Nick at Sarah sa isang bilangguan kung saan sila ay dumaan sa mga dokumento, upang mahanap ang anumang mga pahiwatig kung sino ang tumutulong kay Clyde mula sa labas, ngunit wala silang mahanap. Nagsimulang mag-alinlangan si Sarah kung tama ang kanilang desisyon na kunin ang deal kay Darby noong panahong iyon. Tinitiyak ni Nick sa kanya iyon. Ang kawani ng DA ay mananatili hanggang 6 ng umaga, pagkatapos ay pinauwi ni Nick ang lahat upang magpahinga. Nang pinaandar ni Sarah ang kanyang sasakyan, sumabog ang mga bomba na nakakabit sa mga sasakyan, na ikinamatay ng lahat, kasama na si Sarah. Dahil nakakulong pa si Clyde, sigurado si Nick na may tumutulong sa kanya, 6 na opisyal ang napatay. Nakipagkita sina Nick at Jonas sa alkalde, na hindi maisip kung paano nagagawa ng isang naaresto na lalaki ang labis na pinsala. Itinalaga niya ang dalawang security guard. Ipinadala ni Nick ang kanyang pamilya sa isang ligtas na lugar at tinawag itong bakasyon. Walang mga credit card o mga cellphone, walang maaaring magbigay ng kanilang lokasyon. Pagbalik ni Nick sa loob, napansin niya ang naka-frame na artikulo sa pahayagan, ibig sabihin ay may pumasok sa kanyang bahay. Bumalik sa bilangguan, si Clyde ay pinalabas para maglakad at binati ni Nick at ng detective. Dahil sa galit, binugbog ni Nick si Clyde, buti na lang hindi siya masyadong galit, umiinit lang. Bumunot ng baril ang detective, ngunit pinigilan siya ni Nick. Sinabi ni Clyde na magiging biblical ang masasaksihan ni Nick. Sa libing ni Sarah, iniisip ni Jones na sila ang nagdala nito sa kanilang sarili, ngunit naniniwala pa rin si Nick na ginawa nila ang tama, ngunit nagsisimula ng magduda sa kanyang sarili. Habang nagmamaneho sila, isang lalaking nakaitim na damit ang kumokontrol sa isang military drone na armado ng machine gun, na isang EMP at rocket launcher. Hindi niya pinapagana ang mga sasakyan at huminto ang mga ito. Ang kotse ni Jonas ay binaril ng walang tigil at para masiguradong tapos na si Jonas, pinasabog niya ang sasakyan.
Hindi makapaniwala ang alkalde na hinayaan ito ni Nick ng matagal. Gusto niya itong tanggalin, ngunit para mabawasan ang pressure sa kanya ng media, itinalaga niya ito bilang bagong district attorney. Ang alkalde ng Philadelphia ay naglabas ng isang emergency na utos upang i-lockdown ang buong lungsod, walang sino man ang pinapayagang lumabas ng walang pahintulot sa lungsod. Nakatanggap si Nick ng email mula sa contact ni Sarah. Tungkol ito sa real estate na binili ni Clyde. Nahanap niya ang lahat ng mga ari-arian na nabili sa Philadelphia sa nakalipas na 10 taon at inihambing ang mga halaga. Nalaman ni Nick na si Clyde ay nagmamay-ari ng isang maliit na garahe, hindi kalayuan sa bilangguan. Siya at ang detective ay nagkikita upang tingnan ang garahe. Nakahanap sila ng butas sa sahig. Isa itong lagusan na hinukay ni Clyde na diretso sa ilalim ng kulungan. Pumasok si Clyde sa bawat cell. Kaya pala pinatay niya ang kanyang kaselmate, iyon ang plano niya sa lahat ng panahon. Sinusuri ng detective ang cell ni Clyde, ngunit wala siya roon. Nagbalatkayo bilang isang janitor, nalampasan ni Clyde ang seguridad at pumasok sa City Hall sa pamamagitan ng isang light check. Nalaman ng detective at Nick na si Clyde ay may mga kamera sa lahat ng dako, kahit sa bahay ni Nick at isang quote mula kay Von Clausewitz tungkol sa Center of Gravity. Nagtanim ng bomba si Clyde para patayin si Mayor, na malapit nang magsagawa ng security meeting. Maya-maya dumating si Nick at ang detective. Bilang pag-iingat, dapat silang magpatuloy ng tahimik upang hindi maalerto si Clyde na sila ay papunta sa kanya. Napansin nila ang cart ni Clyde sa 5th floor, sa ibaba lang ng conference room. May nakita silang malita, na pinaghihinalaan nilang bomba. Binuksan ng bomb squad ang malita at sinabing ang bomba ay naka-activate sa pamamagitan ng cellphone at maaaring sumabog ito anumang oras. Napansin siya ng ilang ahente na nakatalagang subaybayan ang bodega ni Clyde at ipinaalam ito kay Nick. Pumunta si Clyde sa kanyang kagamitan sa lagusan at pinapanood ang pagsisimula ng pulong. Kinuha niya ang kanyang cellphone at umakyat sa kanyang cell. Sa kanyang selda, si Clyde ay bumulaga kay Nick. Mayroon siyang baril at hiniling kay Clyde na gawin ang tama, na nagbibigay sa kanya ng isang paraan upang makalabas. Tinanong ni Clyde kung narito siya para gumawa ng huling deal. Sinabi ni Nick na sa wakas ay nalaman na niya kung ano ang sinusubukang sabihin sa kanya ni Clyde, hindi ako nakikipag-deal sa mga mamamatay tao. Sinabi sa kanya ni Nick na huwag gawin ito, na ito ay isang desisyon na kailangan niyang panindigan sa buong buhay niya. Paumanhin ni Clyde at tinawagan ang numero. Umalis si Nick at sinabi na sa natitirang bahagi ng kanyang buhay ang ibig niyang sabihin ay humigit kumulang 25 segundo habang nilock ng detective ang kanyang pintuan ng lagusan. Inilagay ni Nick ang malite na may bomba sa ilalim ng kama ni Clyde. Tiningnan niya ang bracelet ng kanyang anak sa huling pagkakataon bago nagliyab at pumutok ang kanyang selda. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.